Diretso, diretso. Diretso dito sa dulo. Sige, mga... Opo, opo. Sige, idol, ingat na lang. Ingat kayo, ingat. At Merry Christmas na lang sa inyo. Ingat kayo, ingat. Pasok, mga idol, pasok. Idol, may kira mo na. Sige, idol, pasok. Idol, pasok, idol. Diretso lang, idol. Sige, idol, pasok, idol, pasok. Ingat, idol, ingat na lang. Ingat kayo, mga idol.
Sige, idol, pasok mga idol, pasok. Sige, okay ba niya? Okay ba niya? At Pasko na bukas. Sige, idol, pasok lang. Merry Christmas na lang po sa lahat ng mga pasahero, Luzon, Visayas at Mindanao. Sana po sa darating na Mayo, huwag po ninyong kalimutan. Bintol po live bitag, kakabi ng inapi. Pero kung kayo babaero, siguradong kalabuso ka. Sama na rin po natin si Gobernador Chavit Singson. Ang pambansang Singson ay darating na po sa Senado. Lagay po natin sa Senado para mga loko-loko tatanggalin ni Ninong ko Chavit Singson.
Kayo, mga idol, ingat. Sige, mga idol, ingat kayo, ingat.
Sige po, pasok po kayo, huwag po kayo mahiya. Paminsan-minsan makasakay na kayo sa magandang lalaki. Sige, diretso lang, diretso. Sige po, sa kaliwa pa, sa kaliwa pa. Ayan. Talaga kayo mga idol, marunong talaga kayo pumili ng magandang lalaki. Sige po, pasok. Pwede po sa kaliwa, pwede po sa kanan. Paminsan-minsan nakasakay din naman kayo sa magandang lalaki. Sige, idol, pasok na po.
Oy, idol talaga, oh. Pasok, idol, pasok. Sige, ingat, idol, ingat. Sige, idol, pasok, idol. Talagang gwapo pa rin si Don Michael kahit puyat na. Sige, ingat na lang kayo, mga idol.
Sige, mga idol, ingat na na kayo mga idol. Basta't sa darating na may huwag kalimutan, Bintol po idol. Tagapagtanggol ng inapi mga idol. At Erwin Tulfo. At si Paring Will. At darating na si Governor Singson, ang ating pambansang batikang politiko. Darating na sa Senado para alisin na ang mga loko-loko. Stop muna galing Quiapo, stop muna nakagulo Marikina. Stop muna galing Quiapo, dadaan si Congressman Don Michael. Kayo mahiya. Paminsan-minsan makasakay naman kayo sa magandang lalaki. Kadalasan nasasakyan nyo kung hindi kalbo, wala pang minamahal. Sige po, hindi na kayo kailangan pumunta sa mall para makita si Robin Padilla. Nandito na po ang kanyang kakambal. At ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat, sa lahat ng Pilipino na sumusuporta kay Don Michael. At ako po ay tatakbo bilang isang senador para makagawa ng mga batas na kailangan-kailangan ng ating mga kapwa Pilipino. Sige idol, dito sa kanan idol. Tabi ka ni Gobernador. Yung aking mga pasahero, maganda po ang pangalan. May gobernador, may congressman. Sige idol, pasok pa idol. Dito sa tabi ng assemblyman. Sige, sige, kunti na lang po. Kunti na lang niya. Salamat, maraming salamat, salamat.
Po, makisuyo na lang po, idol. Makisuyo na lang.
Kaya mga idol, sa darating na Mayo idol, Merry Christmas na lang po sa inyo sa inyong lahat. Sana makarating kayo na maayos sa inyong minamahal. At pagising nyo bukas ay darating po ang inyong mga inaanak. Ihanda-handa nyo na po at bukas na bukas na inaandyan ang inaanak sa tabi ng pintuan.
Talaga na may mga inaanak. Okay, mga idol.
Sige, ingat kayo mga idol, ingat kayo. Sana ay makarating nyo mga inaanak ninyo bukas na umaga. Sige mga idol. Sa darating na Mayo idol, huwag kalimutan ha, Bintol po Live Bitag. Sige mga idol, ingat po kayo mga idol, ingat po kayo.
Idol, ingat kayo, ingat. Okay, mga idol, ingat kayo. Ito po tayo nagtatapos, mga minamahal kong Pilipino. Ingat po kayo at Merry Christmas sa lahat ng Pilipino saan man sa mundo. I love you.